Aduna ba'y utang ang mga anak ngadto sa mga ginikanan? Atong hinumduman, nga walay mga anak nga nanawag sa kangit-ngit aron dadon sa kahayag. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares and this is your friend Lou Amor. So, ani kita karon nining ato ang mga hisgot-hisgot mahitungod sa mga uh, katilingbanon banon nga mga issues, no? Uh, sa tanang kabuhi, kadyot, kamura punta o uh, sumuna po, no? So, Ari kita, ari karon ni ining may tungod sa ginikanan og sa mga anak. Sayod so, kita nga adunay mga panghitabo karon sa kalibutan nga naglangkob sa anak o mga ginikanan. No? So ato diri kon makumpel ba ang anak nga bayad sa ginikanan. Ang atong tubag ni ana isip usa ka yano nga lumulupyo ni ining kalibutan. Ah, wala gayoy katungod ang ginikanan nga mo kumpel sa ilang mga anak nga mo hatag or mo bayad kanila no pero adunay mga anak nga buutan kaayo nga mo mu, mantigo mo tan sa kaayuhan usab sa ilang ginikanan pero dili gyud nagpasabot nga um ikompel or ipamugos or unsa ba dahil himuon yong yung ingnon nga ingrato way gabalos no dili sad in anak tingali kay ang ginikanan baya mo oy nangita og anak wala bi anak nang ita ginikanan mo ito no and then usa pa pod ang mga anak uh, obligasyon sa ginikanan nga mo nurture sa ilang mga anak nga mahimong mga maayo nga tawo mahimo nga uh, mahimo nga mga asset diri sa katilingban no kon makakita og maayong trabaho ang mga anak or maayong nga pangita it's up to them nga mo lingi mo hatag sa ilang ginikanan pero ang ginikanan, walay katungod nga mo, mo pugos gayod or mo gastor gani even sa kinitaan sa anak, no? So, dapat irespeto lang po na sa mga ginikanan ang mga anak. Maski gani sa love life, um, ang may mo sa ginikanan ni anak, tambag regyot Tambag regyot nga muni ang amung nakita day anang lakiha, muni, muuna, uh, dili siya ang angay nimo because buutan nakaka na ka kaayo ka siya makita, mga gudno. Kaya makakita o maayo ni ana ang palibot, ang mga ginikanan, ang mga silingan, ang mga kailan na to. Pero, kung mo ogyoy, ingon panila, mo kung gigugma. So, ato na lang po silang, um, di po niyong pasagdan, pero ato na lang po nga i-bless, no? I-bless na to, dili kay atong atong ayuhon o daot ayong ayuhon nato itong libakay datan din si Rabakon hilakta hi, ng atong hinigugma uy masuko yun mulaban yun ta Mutuo mo ana no mulaban yun so pasagdan lang na inayon lang na dayon ayuhon ng podog istorya nga muuni maoka na ang among nakita anang bayana anang lakiha no so pero magtuman aw subiit so, <laughs> pero uh, dili lang nato po kana bang ato yung gasto panahon nga magdinom tanay because dili na siya maayo no so ingon ana ingon ana ang ato ang uh, buhaton apan balik kita sa ato ang punto nga aduna bay katungod ang ginikanan nga mga nga mo ingon nga um, ako kang gipadako gipaiskwela manumboy ba manumboy adili kita anak as much as possible kaysa ako nang ingon walay anak nga nanawag sa kangit-ngit aron pagadadon sa kahayag walay anak nga nangitag ginikanan ang ginikanan mao'y nangitag anak tinuod pa oh tinuod kana no so ato lang ayuhon nampingan ang, ang mga anak kay dili pud sila ah uh, dili pod kita mauitatag-iya tagiyod anang mga anak gi kuano tani anak sa kahitasan although wala man pugoy anak no kay wala man single since birth man pero mura lang kog na ako basa akong nakita sa palibot no may tungod sa mga ginikanan nga mura di sila mo inakatag iya silang anak no ang tag iya anang atong kinabuhi Ginoo ang Ginoo so wala tay katungod nga mo judge wala tay katungod nga mo yaw yao wala tay katungod nga mo hukom nila ang mo manang judge hukom no so atong gid sila gyapong higugmaon uh, against all odds so whatever ang pagitabo ang anak-anak gayod gini ang ginikanan ginikanan gayod ug dili kana ka siya pwede nga bulagon lamang sa mga uh, nga ani uh, sa kalibutan kay um, ang anak mubati gyud og ginikanan bisag unsaon nya ang ginikanan mubati gyud og anak bisan pa og unsaon no so maulang lang kana ato mga hisgot hisgot karon mahitungod aning atu ang mga katiling banon nga mga hisgutanan mga issues ba no so dili lang na lang ko mo mention og particular ng mga tawo or whatever kay general Maning Atua. generic dili niya ni branded <laughs> no so mao -okay na akong usbon ginikanan mahala og pangaa ang inyong mga anak tungod kay walay anak nga nangita ginikanan walay anak nga nanawag sa kangitngit aron dadon sa kahayag uh, at the same time mga anak dilipun mo matawo ning kalibutan na kun wala pay ginikanan nga nagagwanta no so mo lang kadang atong isgot karon have a good and healthy day everyone i hope nalingaw ra mo aning ato ang kulo Kabildo, no so mga kuan kini random thoughts sa mga um, social issues social issues ba mga social uh, interaction no so Ako pong my youtube channel is not a doormat it is a door where the blessings and presence of god can come in bye for now Og, have a good and godly day hangtud sa sunod natong kulokabildo bye-bye